Ay, nagulat ako.
Ayun, nakuha ko na.
Ako na! Nangyari?
Tulungin ka. Kukuha ko sa bus.
Okay. Ah! Yung sticker. Yung sticker.
Yan.
Ayun! Nakita ko.
Ay, no.
Puta.
Oo, natatakot ako.
Nadidilalagay ko lang yung sticker.
Okay, wala.
I feel that so close.
Phew, patay na.
Nasaan?
Tignan. Ay, gusto. Kala ba? Sabi mo kay Sophie.
Tama na yan, tama na yan.
Ma'am, Daddy, yung nakita ko yun dyan eh.
Sophie, na tayo.
Ialis mo yan.
Hindi siya patay. Ikunin mo naman. Si Kuya na nanonood.
Ah!
Ikaw na.
Ito oh!
Patay na yan, Sophie. Kita mo. Hindi si Kuya takot. Di ang gumagalaw. <laughs> Saan na? Saan na?
Ayun! Ah! Ah! Ko!
Oo, lumawayo ko na.
Kukunin natin yung tissue. Kunin natin yung gunting.
Matanggal siya dyan. Ayaw na matanggal. Tara na.
Ito naman ang yung tissue.
Higa na tayo sa higaan. Sophie, higa ka na sa higaan. Si Kuya na, si Kuya na, si Kuya na.
Ano si Sandy? Tita Sandy.
Baka nasa taas.
Si Mama sa taas. Punta tayo.
Ma! Mama!
Wala!
Ma! Wala dito sa taas. Saan ba si Mama?
Hindi ko makita.
Ha? Naka Ate Ang.